Hello po! Kumusta kayong lahat? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan, in good health, lahat, lahat. Ako po'y nilamig. Kaya naka-sweatshirt ako. Ang lamig dito sa bahay, sa loob. Tapos medyo palamig pa yung panahon, di ba? Ito sa alaga ko lang to. Hiniram ko. <laughs> At bigla akong nilamig, hindi ko alam kung bakit. Yun, ang aking menu for today is, dito naman po to sa bahay ng amo ko. They want a broccoli. I-roast ko to. Tapos, ito, in-spiral ko na yung zucchini. Yan. Itong zucchini, lalagyan daw nila ng ano, tomato sauce na lang mamaya. Tapos, I'm going to make yung pizza eggplant ulit. At maggagawa na lang kami ng pizza. Parang Italian dinner sila mamaya. Yan. Tapos, syempre, mamaya, driving ulit ako sa aking alaga. May dance siya ng 4:30. So, alis kami ng mga 4:15. Mga 15 minutes drive lang naman. It's not so traffic. Kaya yun. Babalatan ko lang po ito. Ganon. Tapos, i-aano natin. Gagawin na. May ano na ako nito, may ano ba yan? Nakagawa na po ako nito ng video, kaya hindi ko napapakita. Tsaka, yung ganap ko po dito sa bahay namin ay routine, ulit-ulit lang. Kahit yung mga recipe, yun lang. Kaya hindi ganun ka-complicated ang buhay ko. Yan, mag-ano lang, ta-tidy up ako kasi hindi ko alam kung anong nangyari sa baba, sa basement. Apat na bata po kanina ang pumunta, dumating, at nag-lunch. Yung isa ko pong alaga nasa taas, hindi pumasok kasi kagabi po ay nag-sleep study siya. Doon siya natulog. Kasi nag-snore po siya. Kaya inaanong kung may ano siya, tinest kung may sleep apnea ba? Yun, di ko po alam. After a month para malalaman yung result. Ganun katagal. So, yun. Ako po ay gagawa ng eggplant Yeah, pizza. I-roast ko na po to para mamaya warm up na lang. Kasi hindi ko alam kung ako ang ihatid ko yung alaga ko ng 4:30. Matatapos siya ng 6. So, hindi ko pa rin po alam kung ako ang susundo kasi medyo busy ang aking mga, yan, ito po. Yun lang, ganun lang. Olive oil, tapos itong bagel mix. Ganun lang. Tapos roast, bake mo. Ganyan lang ang buhay. Not complicated at all. Bake lang. Na medyo malaki to. Tapos, yun. Tapos mamaya, warm up na lang. Para hindi na ako magmamadali. Yan. Time management lang po ang ano, para hindi ka, yung alam mo na yung pasunod-sunod, hindi ka mahihirapan. Diba? Yan. Yan, hiwa-hiwain lang natin. Yung dati po, yung amo kong lalaki, ano siya, work at home. Yung tapos, nag-resign siya sa kanyang work. Ang bago niya pong work ngayon, sa downtown. So, everyday pumapasok siya. Eh, mas gusto ko pong nandito yung amo kong lalaki. <laughs> Kasi, pag ano, need mag-drive ng mga bata, sasabihin niya, "Tita, I can do it." So, siya ang nagda-drive. Ngayon po, nag-work, hindi na siya at home. Yung hindi na siya work at home. Wala na akong katulong mag-drive ng mga bata. Mas maganda sana kung andito siya eh. 'Di ba? Tapos kung may kailangan ako, sabihin ko, "I need this, ano, ganan. Wala na tayong ganito." Sabihin niya, kasi ano yun eh, on the go. Kaya ngayon, ano po, wala na akong, ano, kasamang nakakatulong. <laughs> Kasi yung babae ko talaga, yun po, workaholic talaga yun. Yan, easy lang tong recipe na to. Mayroon na ako nitong, ano, video. At natutuwa ako at kasi dati yung mga bata hindi nito kumakain. Ngayon, tinitrain na namin sila na kung ano yung pagkain ng mga magulang, yun din ang pagkain nila. This breadcrumbs. Yan.
May ano po, may darating na tao mamaya. Kasi po yung dishwasher namin hindi gumagana. Hindi ko alam kung bakit. Nasira. Hinugasan ko nga po lahat yung kahapon na ginamit. Kasi ayaw kong mag error ang nakalagay. So mamaya daw until mga 5 to 6 yata. Eh, hopefully, makarating na ako. Kasi, di ba ida-drive ko yung alaga ko ng, sabagay siguro andito na ako, no, nakabalik na ako. Yan, dip sa egg. Tapos sa breadcrumbs, yun lang. Tapos lagyan natin mamaya ng tomato sauce, tapos cheese. Yan, ganyan lang. Yan, tapusin ko lang po muna to. Yan na po. Ilalagay ko pa lang po yan sa oven. Check ko po yung aking alaga sa taas. Akyat po muna ako tapos kasi ano, kanina pa siya natutulog. Hinayaan ko lang, hopefully, ano na po siya, gising. Kasi baka mamaya mahirapan siyang matulog. Dumating po sila ng mga 8 o'clock doon sa sleep study niya. Tulog pa yata. Ito po ang ano natin. Kailangan niya daw ng Band-Aid. Wala ng Band-Aid. Yan yung ating, puro po yan towel kasi sa swimming pool. Yan na po ang aking broccoli. Kunti lang yan. Ganyan lang sila kung kumain. Yan, ito na po. We flip it. Yan. Pero kung sa atin, tortang talong to. Sarap. Diba? Ako, tortang talong o adobong talong. Solved na solved na po ako dun. Favorite ko yun eh. Talong na torta. Yan.
Yan. Tapos lagyan natin ng tomato sauce, yung marinara. <laughs> Ito po yun. Rose. Rose. Marinara. Tapos cheese. Yun na. Yan. There you go. Cheese na lang ang ating need. Then back to the oven for 15 minutes or till the cheese melt. Yan. Ayan lang po. Yan ang pagkain nila mamaya. Yan. Cheese. Malinis po ang aking kamay at ako po ay naghugas. Ubusin ko na po yung cheese na yan. Yan. Diba po, parang ang sarap, no? Pero masarap po talaga yan. Kasi kung hindi po yan masarap, hindi sila, kumbaga ulit-ulit lang kami. Gusto nila ng ibang parati namin kinakain. Chicken fajita. Meron pa kaming isang parating kinakain. Yung taco, beef tacos. Yan. Dati Tuesday, taco day. Nagagawa din po ako noon. Tapos ngayon chicken fajita ito. Tapos yun, roasted chicken. Yan. Yan, tatapusin ko po yan. Tapos na po. Okay, baba po tayo sa basement. At tingnan ko kung anong mga ginawa ng mga bata nung sila ay nandito after lunch. Nag-lunch lang sila ng mga 10 minutes. Tapos the rest ay ano, tingnan ko kung anong kanilang mga pinagagawa. Ayan. Tingnan niyo po. <clears throat> Pumasok pa dito sa workout room. Tapos yan yung mga kalat. Yan. Tingnan niyo naman ang mga pinagagawa. Yan, oh. Pinakialaman ang... Ay. Tingnan nga natin at madilim. Yan. Buti na lang hindi ganong ano yung mga... Ay. Ganyan po dito. Kasi malapit kami sa school. Kumbaga, dito ang takbuhan nila. At minsan, wala po silang lunch. Lahat. Gumagawa po ako ng lunch nila. Kaya ganon.
Okay lang po sana kung may mga dala din silang lunch. Hindi. Yan. Ito po ang aking buhay. Antayin ko po ang 4 o'clock. Ihatid ko ang alaga ko. At yan, ang hindi naman ganon. Pero, ano kayang mga ginawa dito ng mga to? Oh? Yan, ayusin ko po muna ang aking bahay. Yan na <clears throat> po natin, lagyan ko ng Tabasco. Yan. Para masarap. Titikman po natin ang ating pizza eggplant. So good. It's so yummy. Makakaubos pa ako ng mga lima. <laughs> Ang sarap. Kasi yung cheese nagme-melt. Masarap po siya. Promise. Bukas ito yung leftover nila bukas. Itong lunch ko. Yan, maraming maraming salamat po. At nandiyan kayo parati. Sana po huwag kayong magsasawa. At magandang buhay. Bye!